Paramdam ko sa'yo yung ginawa mo. Ganito yung ginawa mo actually. Parang ganito rin yun eh. <laughs> Ganun kasakit yung ginawa mo. Ganun na ganun. Nakita mo mga ano? Hindi mo ako makita. Selos ka, no? Selos ka ba? <laughs> Nakakadiri ah, kasi parang nakakatakot nga eh. Sino ba yung karakter na yan? Sino yung karakter na to?
Hindi ko alam eh. Parinig ko lang yan.
Parang nun eh. Hindi ko alam kung lalaki ba yan o babae. Na ano ako, natatakot ako sa itsura nun.